So, good morning mga kapanot. So, December, uh, in thirteen months ko, ininvest ko sa dalawang pirasong baboy. So, dito ako ngayon sa Lucena at binisita at kung ano yung ikakaganda pa ng kulungan para pararamihin pa natin. So, let's go!
Times are late under the moon, then I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for.
So, ito yung kulungan ng baboy. So, ito yung inahin. So, sa ngayon is uh, buntis na siya ulit. At ang aking investment ng aking thirteen month is ito na sila. Dalawang baboy muna, umpisa. So, pag medyo maganda-ganda ang ano panahon, at pararamihin natin to sila ng hanggang sampu. So, ito na yung mga plano. Yung sagingan na yan, gagawin natin mga kulungan yan hanggang dulo. Ayan. So, tayo-tayo lang muna. Okay. So, first time ko makapunta dito sa lugar ng aking kapatid. Sana dumami. Okay. At titignan din pala natin yung mga ibang mga alaga. So, may mga alaga din silang manok. Ayan, so marami din silang mga alagang manok. Ayan. So, iba-ibang klaseng manok alaga nila. Mga panabong to lahat. Ayan, mga sisiw pa, ang gaganda no. Hmm. So, may mga maliliit pa. Okay, so doon banda at medyo may mga mararami ng panabong, mga malalaki ng mga manok nila. So, ayan na yung yero pinabili ko para sa ating bubong sa ating baboy. Hello! Tapos makikita nyo rin dito ang iba-ibang klaseng manok, panabong.
Yan. So iba-ibang ano mga lahi nito? Bulit at tandang. So, ayan. So, ang dami nilang mga panabong na manok. So, tayo ngayon, mag-start muna tayo ng baboy. At kung maganda-gandang panahon, ah, pararamihin natin. Ayan. So, sinong gustong bumili ng panabong, marami dito. Ayan. Wala lang yung mga ano, oh.
Kunti na, mga napalaban na.
Ha?
Mga napalaban na yung iba.
Ano palaban na? So, ang gaganda ng mga manok.
Yung iba, naka, mga sisiw pa naman yung iba dun.
Oo.
Eh ano na.
Wala man akong lugar doon. Ay. Yan. Okay. So, balikan natin yung ating baboy. Yung ating investment. Ating thirteenth month. So, two months pa lang siya. So, malalaki na. So, masarap talaga pag nag-invest ka ng yung pinaghirapan mo is may mapupuntahan. So, malaki na. Okay. So, feeds ang pinapakain nito. Yeah. Yung kapitbahay namin nag-concert na. Um, so, kita mo, uh, kapanot, may ano dito. So, kahit papaano, hindi sila lalamukin. Lalo sa gabi dahil maraming lamok. So, konting pausok lang. Yan. Okay. So, that's all for today, mga kapanot. Good luck. Okay. So, pakakainin lang natin. Ah, uh, aliw na aliw lang ako makita yung aking konting investment. Ah, uh, mga baboy. Yan sila.
Yan. Okay. So, um, konti lang naman. Pero nakakaliw na. Uh, thirty kilos na itong isa. Lakas kumain. Hmm. Okay, yan naman yung inahin. Pinapakain na ni Kuya. Anong pakain mo?
Pids na sapa ng tahob.
Ah, tahop at saka ano, feeds, halo. Hmm. Ilang buwan na tong ano?
Isang buwan, buntis.
Ah, isang buwan pa lang. Ah, ilang buwan nga yung baboy?
Nanganak.
Oo.
Tatlo, tatlo.
Ah, tatlong buwan lang?
Hmm.
Aba, ang bilis lang pala, ano. Huwag masyadong patabain para maraming ano.
Okay, isang taka lang naman yung pids.
Oo. Para maraming biik. Yan, so yan mga kabanot. Oh, nilinisan na kanyang hindi siya maamoy, ano?
Gawa yung sapa.
Ah, dahil sa sapal.
Uh, hindi kasi puro pids ang pakain.
Hmm.
Pag pids eh, talagang mamaya yung ano ng baboy.
Oo. Sapal ng niyog yan?
Yung sa taho ba yung pinagilingan?
Ah, darak.
Suya.
Mm.
Yung ginagawang taho, yung suya, pinagpigaan.
Ah, soya. Mm.
Kaya hindi siya masyadong,
Ayos, ano.
hindi masyadong maamoy.
Oh, sana marami-rami yan para ang linis ng kulungan, no. Okay, so okay, so yun lang mga kapanot. At uh, ay ating pararamihin pa siya ng sobra-sobra. God's will, at maganda yung kinalabasan nating experiment. Pwede na tayo doon sa piggery. Actually, bata pa ako, nagpo, uh, nag-aalaga na ako ng baboy dati eh. Sinisipulan ko lang yung baboy <laughs> dati. Uh, ngayon, Next stop ko is puntahan naman ko yung father ko. Yung kanyang Nitsu. Okay. Bye-bye mga kapanot. Magandang araw sa inyo lahat. Peace.